Magandang araw sa inyo guys, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito update tayo para sa Gilas Pilipinas, okay? So bali-balita nga na itong si Jalen Green, okay, na naglalaro para sa Houston Rockets, eh committed na maglaro sa Gilas Pilipinas, okay? So baka maraming nagtatanong sa inyo paano siya naging eligible or pwede siyang maglaro sa Gilas Pilipinas kahit naglaro na siya sa national team ng uh, under sixteen ng Team U S A. Okay, so pwedeng maglaro itong si uh, Jalen Green, no, uh, guys, ano, para sa Gilas Pilipinas as a import, okay, or naturalized player. So uh, hindi siya mapaglaro as a local, pwede siya sa SEA Games guys, okay? SEA Games pwede silang magsabay doon ni uh, I think pwede silang magsabay ni Clarkson doon. Pero pagdating sa FIBA uh, at sa mga Olympics, hindi siya mako-consider as a local dahil nga nakapaglaro na nga ito sa under sixteen ng uh, Team U S A Men's National Basketball Team and hindi siya nakapag-acquire ng dual citizenship passport bago siya mag uh, sixteen years old. So uh, kahit na, uh, kahit na ganun pa man, eh naging uh, interesado or naging committed itong si Jalen Green kung sakasakaling araw kukunin siya ng Gilas Pilipinas dahil uh, kung maglalaro siya sa FIBA, okay, and hindi magiging available si Jordan Clarkson, posibleng si Jalen Green yung magiging option ng Gilas Pilipinas, okay? And alam naman natin na kung papipiliin tayo between Green and Jordan Clarkson, mas maganda yung season yon ni Jalen Green and mas bata pa itong si Jalen Green and malaki pa yung i-improve niya compare kay Jordan Clarkson. So kung pagpipiliin tayo ngayon guys, I think mas maganda si Jalen Green yung kunin natin, okay? Although um, ball hugger uh, type ng player itong si Jalen Green, pero bubuhat ng bubuhat ito ng isang uh, national team katulad ng Gilas Pilipinas kung sa sakaling maglaro ito para sa Gilas Pilipinas. So abangan natin to guys kung sa sakaling matuloy ma matuloy nga, kasi ayon kay Jalen Green is anytime natawagan siya ng national team is pwede siyang maglaro. Uh, mapa SEA Games man, Olympics or FIBA Games ayon sa kanya. So yun lang yung update natin. Maraming salamat sa panonood.